So welcome to Malumpati-Candari Road. Passable na ito. So ito ngayon, dito tayo mag-exit, no? Bagong gawang kalsada upang makatagos dito sa Malumpati Health Spring. So kaka-open lang nitong kalsada na ito. So passable na. Pwede nang dumaan dito, no, yung mga motorista na bound to Aklan, bound to Iloilo via Kalibo. So pwede rin dito Caticlan or Malay or Nabas, Ibajay, no? Itong bagong gawa na kalsada na tagos papuntang Malumpati Health Spring. So may haba ito na mahigit mga six point five kilometers ang layo papunta ng Candari.
Sa Aningalan.
Hmm, parang ito yung may similarity sa Aningalan, San Remigio. Kung kayo ay nakapunta doon, itong kalsada din ito parang may similarity rin, no? Medyo pataas. So overlooking ang Pandan Bay. So ayan po yung view, napakaganda pala ng view dito, no, ng Malumpati-Candari Road. Tanaw dito yung mga mayayabong na blue na mga kakahuyan, no, tanda na ito ay talagang reserve.
So kung mga bago pa lang kayo dito dumaan mula Candari, Candari, pwede na kayong pumasok dyan papunta dito sa Malumpati. Ito na yung kalsada na ating nadadaanan ngayon ay mula Malumpati to Candari Road, dito rin sa bayan ng Pandan, Antique, Philippines. So bagong daan, bagong kalsada na ginawa para shortcut to Malumpati. Hindi na natin kailangan doon umikot sa Bagumbayan, pabalik ng Malumpati or vice versa. Pwede na tayong mag-exit dito sa Candari, no, sa pamamagitan ng bagong gawa na kalsadang ito, Candari, Malumpati, Candari Road. So maganda yung ginawa na kalsada na ito upang mas mapabilis, mapadali na shortcut na ang biyahe. Kung ikaw gusto pumunta ng Malumpati na nanggagaling ka dito sa Aklan, mula Candari, tagos na yung kalsadang ito papuntang Malumpati. So overlooking ang mga magagandang tanawin dito, kabundukan ng Pandan na ating madadaanan. So ayan, nasa proper na tayo ng Candari. Sa ilang sandali ay pwede na tayong mag-exit, no? Palabas na tayo ng Candari. So kung papunta kang Aklan, shortcut na itong daan. Pa, kung manggagaling ka ng Malumpati, pabalik ng Aklan, or galing ka ng Aklan na gusto mong pumunta sa Malumpati, vice versa, pwede ka rin tumagos via Pandan or Libertad sa pamamagitan ng diversion road, no? Access road na ito papuntang Malumpati. So ito na yung Candari proper. Uh, napakaganda pala ng kalsada dito na pwede na tayong mag-exit na mabilis, no? Hindi natin kailangan umikot or mapalayo pa sa ating pupuntahan kung tayo ay babalik ng Aklan or tayo ay pupunta ng Pandan na gamit ang kalsadang ito.
So sa mga turista na gustong bumisita sa Malumpati na manggagaling ng Aklan or galing ng Caticlan or galing ng Nabas, ito na po yung shortcut na daan na pwede tayong mag shortcut, no, papunta Malumpati. So sa pamamagitan ng Candari Malumpati Road. So tayo ngayon ay may deliver dito sa Fragante, kaya gumamit tayo ng kalsadang ito upang makita din ang um, mga madadaanan, no, palabas ng Candari. So ayan, dito na tayo sa Candari, no. Ito na yung National Highway na Aklan Antique Road. So ayan po. So sa mga gustong mag-access ng kalsadang ito, ayan po, nakalabas na tayo ng Candari Road.